Ito lang siya, oh, yung RAPP. Yan, pindutin mo yung RAPP. Kasi may account na ako. Cancel mo yan. Cancel mo to. Tapos magtataas ako ngayon. Wait lang. Maglalagin ako. Yan. Meron na akong ipinuhunan na 1,000. Tapos, 270 na yung laman ng account ko. Magtatask ka lang, tapos madadagdagan yung laman nung yung account mo. Kapag trainee ka pa lang, ang mapupunta sa balance mo ay 120. Tapos pag nagpasok ka ng 1,000, pag nag 270 na yan, pwede ka nang mag-withdraw. Ako, makaka-withdraw na ako mamaya na mga alas 9. Kasi tuwing Friday lang ang withdrawan nila. Ang product nila te ay ano, advertisement. Tapos yan, pupunta tayo dito sa task. Yan, task. Tapos start task. I-install ko lang to, itong lima na to. Tapos madadagdagan na yung pera ko. Install mo lang yan lahat. Yung lima na yan. Yan. Patapos na tayo, guys. Dalawa na lang. Yan. Di ba 270 kanina? Tignan natin kung ilan na ang laman. Ito pala yung ano, dito sa profit. Sa profit sa baba. Ah, di ba nandito tayo sa, dito tayo. Pupunta tayo dito sa profit. Ito yung mga income niya. Kapag trainee ka pa lang, 30 everyday. Kaya na 4 days ka guys na magte-training. Kaya meron akong 120 sa account bago ako nag-recharge ng 1K. Yun na yon, yung G1 1K. Tapos 30 ang daily ko. Tapos pwede na ako mag-withdraw nun ng yung 30 mo magiging 900 a month kung sa isang buwan mo bago withdrawin.
Kasi ano siya eh, 250, ang pwede mong i-withdraw ay simula siya sa 250, 900 pataas. Kapag ang pera mo naman ay G2 ka na, 4,000, ang daily mo naman ay 120. Sa monthly mo ay 3,600. O, di ba ang laki? Pwede mo na yan i-withdraw agad.
Pag yung 3,600 mo guys ay umabot na ng 4,500, pwede mo na i-withdraw.
Naman G3, 11,500. 350 naman ang arawan mo. Ay di, sa susunod na Friday, pwede ka na agad mag-withdraw. Yung kapatid ni Mister, ang wini-withdraw na nun ay 4,500 pataas. Kasama yung family ni Mister. Tapos si Mister naka-withdraw na nung nakaraan ng 950. Ngayon pa lang ako magwi-withdraw ng 250 kasi itatry ko siyang mag-withdraw para meron akong proof. Yan. Balik tayo dun sa... Oh, yan na. Dun sa account ko, di ba nag-ano ako kanina, nag-install. Pero hindi, yung install na yon, hindi yun mapupunta dun sa cellphone mo. Dito lang yun sa account ng RAPP. O yan, 300 na guys. So, pwede na akong mag-withdraw mamaya. Ito yung mga pwede niyang i-withdraw. O, yun. Pwede na sana ako mag-withdraw ng 50. Kaso lang, 250 kasi 300 na yung account ko. Sunod, 900, 5, 13,500. Yan na po yung mga pwedeng i-withdraw. Oh, yan, 300 na. Kaya makaka-withdraw na ako mamaya ng 250. Pero, hindi siya mababawas sa balance ko na 1,000. Tapos, pagka-withdraw ko mamaya ng 300, meron pa akong 50 pesos na maiiwan. So, i-continue ko ulit yon. I-continue ko ulit yon para makapag-ipon ulit ako at makapag-withdraw ulit ako sa susunod na araw. Pagpapaabutin mo ng isang buwan, ma 900 ang i-withdraw mo pag 1,000 ang puhunan mo. Share ko lang guys, ito yung nung nagte-training pa lang ako ng 4 days, 6, 30, 48, and then 66. Tapos, ang sunod ay 90. Tapos, 120 ang last. Bago. Tapos, naglagay na nga ako ng, nung pagka 120, naglagay na nga ako ng 1,000. So, hanggang naging, nung nag-test ulit ako, naging 300. Yun na yun, pwede na ako mag-withdraw.
Everyday kang magta-task para madagdag dun sa account mo sa RAPP. So yan, dire-diretso lang ako hanggang naging 300 pagkapuhunan ko.
Ito na guys yung withdraw ni Mr. dun sa RAPP mismong apps. And then pumasok na sa kanyang account. So legit talaga siya. May tax kasi siya guys, kaya less siya. Kaya 810 lang ang napasok sa GCash ni Mr. Pero 950 ang withdraw niya.
Yes guys, ito na, nakapag-withdraw na ako ngayong Friday, December 13, 2023. Nag-start ako ay December 5. Ngayon, nung naglagay ako ng 1,000 ay nung December 10. So, 3 days lang, makaka-withdraw na agad ako ng 225 pesos. So, parang tinubo agad ng pera ko yun sa isang linggo. Yung 1,000, 225 ang tinubo. Wow! Talagang naman. Grabe. So, legit na legit po. Sali na kayo. Just PM me and then I will guide you. Wow! <laughs>